Humihingi ng tulong ang pamilya ng isang ina na nasawi matapos magkaroon ng komplikasyon pagkapanganak. Maaga tuloy na naulila ang kanyang bagong silang na kambal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Namatay ang isang ina mula Quezon City dulot ng mga komplikasyon sa panganganak. Ang kanya pa namang iniluwal, kambal na sanggol. February 29, pasado alas 4 ng hapon, isinilang ni Shaira May Pueda, 31 anyos ang kanyang mga anak, isang lalaki at isang babae via cesarean section. Successful ang delivery. Kaya lang, biglang nagkaroon ng problema si Shaira.
Gusto-gusto niyang uminom ng tubig. Eh, pinagbawalan siyang uminom ng tubig. Kaso, nakainom na po siya ng marami. Eh, wala ka po kasi siyang bantay dahil bawal din po ang bantay. Tapos kumain siya. Eh, bawal po yun.
Makalipas ang ilang minuto, hindi na makahinga si Shaira. Kaya nilagyan na siya ng oxygen at sinugod na sa intensive care unit. Ayon sa doktor, may pneumonia at heart enlargement daw si Shaira.
Kasi tumaas po yung BP niya eh. Tumaas po yung BP niya. And then, yun na, the whole day po, sini-CPR na siya. Tapos nagpo yung kanyang heart rate, nag-flat na. Hindi namin na-expect na may ganun siyang problema. Although mataba naman po siya, pero malakas po yung katawan niya.
Septic shock at multiple complications after giving birth ang ikinamatay ni Shaira. Naiwan niya ang limang anak na edad 10 taon, 6 na taon, 3 taon at ang bagong panganak na kambal.
Nangarap po siya na magkaroon ng girl. Nagkaroon naman siya ng girl, kaya po nawala naman siya. Eh, kaya sobrang sakit po kasi hindi ko na, blessing po na may dumating na twins.
Service crew sa fast food ang kanilang ama. Umaasa siyang kahit papano ay may makakatuwang na buhayin ang naiwanan sa kanyang mga anak. Nakaburol na ngayon ang labi ni Shaira sa St. Peter Chapel sa La Loma, Quezon City. At sa Biyernes, ihahatid na siya sa kanyang huling hantungan. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.